Ayan guys, sangag muna tayo ng kanin. Ay marami kaming kanin na bahaw. Ito yung sangag-sangag muna sa gabi. Kasi hindi naubos kaninang tanghali. Ayan guys. Masarap ito kahit walang ulam. Kumakain ako ng sangag. Kahit walang ulam, basta maisangag sa konting mantika, merong konting bawang. Sarap. Maganda kasi magsangag itong ating ginagamit na kawali ay non-stick. Iba pa itong ano, mayroong non-stick na ibang klase. Kasi ito ibang klase. Ito parang ano yung style ng ano niya, madulas. Non-stick siya pero yung iba ay ito pa ano, parang granite yung ano niya. Yung tawag dito. Ayan, hindi masusunog yung ano niya. Ayan guys. <coughs> Yan guys, ang ating fried rice. Masarap siya. Fried rice, garlic fried rice. Ayan guys, yung ating sinangag. Ito gusto ko ganito kasi bata pa ako ay naalala ko ganito. Ayan oh. Sarap. Kasi yung kanin ay medyo
Ay, gagawin ko dyan.
malagkit, kaya kahit wala kang ulam, masarap siya kainin. Ayan. Hindi! Aso ko guys mukha. Bilog-bilog.
Ako guys, lalo pag may ano ito, pag may sa umaga, longganisa. Diyan din, gusto mo pa? Gusto mo pa? Ang aking aso guys, kumakain ito. Oh! <laughs> Oh! Ang aking aso. Ayaw? Ayaw mo, mainit?
Ano ba talaga gusto niya?
Ang gusto mo? Ayaw niya. <laughs> Ayaw niya. Kahit wala kang ulam, kahit tuyo lang ulam mo dito. Basta yung kanin mo ay medyo malagkit. Ayan, oh. Maliit pa ako guys, ganito yung ginagawa ng tatay ko. Ng tatay namin sa amin. Pag nagsangag siya, bilog-bilog para kainin namin kahit walang ulam. <coughs>
Tama na mo. Eh, may
See you later guys. Wala na kami kakainin mamaya.
Kasi ano, wala akong wala akong inaayon dahil mga trabaho ko eh, siyempre.
Sarap.
Pag attention
Thank you for watching guys. Alam mo, kumakain ako ng ulam.
parang
Malasa. See you in my next vlog. Pingkay TV.